Sila ang mga hindi inaasahan na mananalo noong sumali sila para maging kinatawan ng Pilipinas sa Miss Universe, kaya tinawag sila na Dark Horse. The Philippines Showbiz List presents Dark Horse Beauty Queens na naging Miss Universe Philippines. Maxine Medina, Miss Universe Philippines twenty sixteen. Sa kabila ng hindi inaasahan pagiging dark horse, si Maxine ay nagpakita ng natatanging dedikasyon at determinasyon sa Binibining Pilipinas twenty sixteen. Bagamat hindi siya itinuturing na paborito, nagpamalas siya ng sipag at tiyaga sa bawat aspeto ng kanyang paghahanda. Sa harap ng libo-libong manonood, nakamit niya ang prestihiyosong pwesto sa top fifteen. Sa kabila ng duda ng ilan, ipinakita niya kanyang talino at kahandaan sa harap ng mga mapanuring hurado. Sa huli, taas noong lumaban si Maxine sa Miss Universe twenty sixteen at nagtapos bilang top six finalist na ginanap dito sa Pilipinas. Beatrice Gomez, Miss Universe Philippines twenty twenty-one. Si Beatrice Luigi Gomez mula sa Cebu City ay nanalo bilang Miss Universe Philippines twenty twenty-one at gumawa ng kasaysayan bilang unang openly gay sa naturang kompetisyon. Sa dami ng magaganda at matatalino, hindi maiiwasang ituring siyang isang dark horse sa kompetisyon. Sa simula ng paligsahan, si Beatrice ay kumikislap na, nanalo sa Introduction Challenge at pumangalawa sa Interview Challenge. At sa Coronation Night ng Miss Universe Philippines twenty twenty-one, nanalo siya ng maraming espesyal na parangal, kasama na ang Best in Evening Gown at Best in Swimsuit. Siya rin ang nagdala sa Pilipinas sa top five ng Miss Universe twenty twenty-one na ginanap sa Egypt. Louise Vail Aurelio, Miss Universe Philippines nineteen sixty-five. Noong nineteen sixty-five, isang labing walong taong gulang na Ilongga na nagngangalang Louise Aurelio Vail ang nagmarka sa kasaysayan ng pageantry bilang unang binibining Pilipinas na naging semi-finalist sa Miss Universe. Bago pa man si Rabiya Mateo, si Louise na ang unang Ilongga na kumatawan sa bansa sa prestihiyosong patimpalak. Isa lang siyang ordinaryong babae at hindi kilala dahil sa kanyang itsura o grace. Walang karanasan sa pageants, sumabak si Louise sa Binibining Pilipinas. Isang linggo matapos makoronahan bilang Binibining Pilipinas, si Louise ay lumipad patungong Miami upang kumatawan sa bansa sa Miss Universe. Germelina Lea Padilla Thomas, Miss Universe Philippines nineteen ninety. Noong nineteen ninety, isang pambihirang kwento ng pagsusumikap at tagumpay ang bumulaga sa entablado ng Binibining Pilipinas. Si Germelina Lea Padilla na tubong Barrio Obrero Tondo ay nakamit ang titulong Miss Universe Philippines nineteen ninety. Isang dark horse sa kompetisyon, hindi inaasahan ng marami ang kanyang pagwawagi, ngunit sa kanyang puspusang determinasyon at kagandahan, pinatunayan niyang siya ay karapat-dapat sa korona. Matapos ang kanyang matagumpay na pagwawagi sa Binibining Pilipinas, Umuwi si Germelina sa Tondo, dala ang kanyang mga bouquet ng bulaklak na napanalunan sa iba't ibang special awards. Ang kanyang unang destinasyon ay ang sementeryo, kung saan kanyang inialay ang mga bulaklak sa kanyang yumaong lola. Habang naglalakad si Germelina sa Rizal Avenue, bumusina ang mga jeepney at gumawa ng ingay ang mga takatak boys gamit ang kanilang mga kahon. Ang nakakabinging ingay na ito ay naging pinakamagandang palakpak na natanggap niya sa buong panahon niya bilang Miss Universe Philippines nineteen ninety. Maricar Balagtas, Miss Universe Philippines two thousand four. Siya ang tinaguriang dark horse ng Binibining Pilipinas two thousand four at sa kanyang ikatlo at huling pagsubok, natupad niya ang kanyang pangarap na katawanin ang Pilipinas sa Miss Universe. Sa ikatlong pagkakataon, muling sumabak si Maricar sa Binibining Pilipinas at sa pagkakataong ito, nagbunga ang kanyang pagsusumikap at determinasyon. Kinoronahan siyang Binibining Pilipinas Universe two thousand four at binigyan siya ng pagkakataong ipakita ang kanyang ganda at talino sa Miss Universe na ginanap sa Quito, Ecuador. Bagamat isa siya sa mga paborito at inaasahang makakapasok sa top fifteen, laking gulat ng lahat nang hindi siya napasama sa listahan ng mga semi-finalists. Marami ang nalungkot at nadismaya, ngunit hindi nito napatid ang kanyang tagumpay bilang isang beauty queen. Janine Tugonon, Miss Universe Philippines twenty twelve. Bilang isang dark horse sa Binibining Pilipinas noong twenty eleven at twenty twelve, ang cum laude graduate ng pharmacy mula sa Universidad ng Santo Tomas si Janine Tugonon ay nagpakita ng kanyang kahusayan at husay sa larangan ng kagandahan at katalinuhan. Taong twenty eleven na makuha niya ang posisyon bilang first runner-up. Sa kanyang muling pagsalang sa kompetisyon, nasungkit niya ang inaasam na korona bilang Binibining Pilipinas twenty twelve. At sa ginanap na Miss Universe twenty twelve sa Las Vegas, U S A, siya ay tinalaga bilang first runner-up. Sa kabila ng kanyang hindi inaasahang pagkilala sa una, si Janine ay nagpatuloy na ang kanyang talino at kagandahan ay sapat upang magtamo ng international na atensyon at tagumpay. Katunayan, matapos ang pageant, siya ay naging isang Victoria's Secret model. Venus Raj, Miss Universe Philippines twenty ten. Tila isang di kapani-paniwala ang naging patimpalak ni Venus Raj sa Binibining Pilipinas noong twenty ten, isang dark horse na nagmula sa isang lugar na bihirang mapansin sa larangan ng kagandahan, subalit nagtagumpay sa kabila ng mga hamon sa kanyang hinaharap. Si Venus ay nagmula sa Camarines Sur na naging biktima rin ng pang-aapi noong kanyang kabataan. Sa kanyang paglahok sa prestihiyosong patimpalak, marami ang hindi nagbigay ng malaking atensyon kay Venus. Ang kanyang likas na kagandahan, nakakaiba mula sa pangkaraniwang kalahok, ay hindi agad napansin. Subalit sa kanyang pagrampa at pagpapakita ng kanyang beauty and brain, unti-unti niyang napabaling sa kanyang panig ang atensyon ng mga hurado at manonood. Ngunit isang malaking hamon sa kanyang paglaban ang kanyang hinarap. Ito ay ang problema sa kanyang Philippine passport na muntik niyang ikadethrone sa corona bilang Binibining Pilipinas Universe twenty ten. Ganun pa man, hindi siya nagpatalo. Sa halip, itinaguyod niya ang kanyang pagkatao at nagsikap na mapanatili ang kanyang pangarap.
Ang gilas at determinasyon ni Venus ay nagbunga bilang kinatawan ng Pilipinas sa Miss Universe twenty ten pageant kung saan siya nagtapos bilang fourth runner-up. Rabiya Mateo, Miss Universe Philippines twenty twenty. Bagamat hindi agad napansin sa kompetisyon ng Ilongga Beauty na si Rabiya Mateo, kalaunan ay naging simbolo siya ng pag-asa para sa mga tagahanga ng pageant. Sa kanyang pagbalik tanaw sa Miss Universe journey, inamin ni Rabiya na nagsimula siya bilang isang dark horse na hindi napansin hanggang sa preliminary at coronation night. Si Rabiya ay kinoronahan bilang Miss Universe Philippines twenty twenty, ang unang nagwagi ng titulo matapos makuha ng Miss Universe Philippines Organization ang prangkisa noong twenty nineteen. Bagamat nagniningning siya sa finals ng pageant, ang kanyang koronasyon ay nasangkot sa kontrobersya dahil sa mga cryptic na mensahe ng isang natalong kandidata na nagpapahiwatig ng dayaan. Sa kabila nito, nanatiling nakatuon si Rabiya sa kanyang layunin na manalo at magbigay karangalan sa Pilipinas na nagsilbing inspirasyon sa marami. Sa kanyang pagrepresenta sa Pilipinas sa Miss Universe twenty twenty na ginanap sa Estados Unidos, si Rabiya ay nagpakitang gilas mula sa preliminaries hanggang sa coronation night. Bagamat hindi siya nakapasok sa top ten, siya ay nagtapos sa top twenty-one, isang malaking karangalan na rin para sa bansa. Chelsea Ann Manalo, Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Binulaga ni Chelsea Ann Manalo ang publiko at bigla siya naging dark horse hanggang sa masungkit niya ang tagumpay. Nasaksihan ang most unexpected result in Philippine pageant history nang koronahan siya bilang Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Tinaob ng Bulakenyo Beauty na may dugong African-American ang iba pang fifty-two candidates na kinabibilangan ng mga pageant veterans. Ang kanyang tagumpay ay hindi lamang tagumpay para sa kanya, kundi pati na rin para sa lahat ng mga kababaihan na nakararanas ng pagsubok sa kanilang buhay dahil sa kanilang kulay ng balat at iba pang katangian. Ipinakita ni Chelsea na ang kagandahan at kumpiyansa ay hindi limitado sa mga tradisyonal na pamantayan at maaari itong maging isang kasangkapan para sa pag-angat at pag-empower ng iba. Sa pagsagot niya sa tanong sa Q and A portion, ipinakita ni Chelsea ang kanyang kahusayan at kahandaan sa pamamagitan ng pagbahagi ng kanyang personal na karanasan at kung paano niya ito ginamit upang magbigay inspirasyon at lakas sa iba. Bilang kauna-unahang Filipino-African-American na magwawakas sa pangarap na kinatawan ang bansa sa Miss Universe sa Mexico, si Chelsea ay nag-iwan ng isang mahalagang marka sa kasaysayan ng pageant. Gloria Diaz, Miss Universe Philippines nineteen sixty-nine. Si Gloria Diaz, isang eighteen-year-old student noon sa kolehiyo, ay nakilala ng isang scout o pageant connoisseur at nakumbinsi sumali sa beauty pageant. Bagamat ang kanyang itsura ay umaakit ng pansin, ang kanyang wit at matalinong mga sagot ang nagpapanatili sa kanyang pagiging sikat sa kompetisyon. Si Gloria ay nakoronahan bilang Miss Universe Philippines nineteen sixty-nine at nagsilbing kinatawan ng Pilipinas sa Miss Universe nineteen sixty-nine kung saan siya ay nagwagi bilang Miss Universe, ang kauna-unahang Pilipinang nanalo na nasabing titulong ito at ikatlong Asyano.
Ang kanyang tagumpay ay nangyari sa panahon ng Apollo eleven mission, kaya siya ay tinanong tungkol dito sa Q and A portion ng pageant. Sinabi ni Gloria sa librong The World of Miss Universe na hindi niya inaasahan na mananalo siya. Sa pagbabalik tanaw ng beauty queen, siya ay maaaring ituring na isang dark horse sa kompetisyon, maging sa lokal at international na entablado dahil hindi siya masyado nakakakuha ng pansin o atensyon kahit na mula sa press. Pagkatapos ng kanyang panalo, si Gloria ay naglakbay sa iba't ibang bansa upang isulong ang mga adbokasya ng Miss Universe Organization at naging prominenteng personalidad sa mga pampublikong kaganapan at telebisyon sa U S. Matapos ang kanyang panunungkulan bilang Miss Universe, si Gloria ay pumasok sa showbiz at patuloy ang pagiging aktibo magpahanggang ngayon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!